Panibago, panibagong vlog na naman tayo. Ito, gagawa tayo ng Mercedes na maganda yan dito. Ito po yung aking gagawin. Ayan, yan. Mercedes, tinan mo yung baba, oh. Ang ganda, kulay blue. Yung loob. Titinted natin yan ng maitim. Ayan ang loob niyang upuan na yan, oh. Ayan. Kabilaan yan. Ito, may T V. I-start ko lang, ha. Ayan, oh. Yan, oh, napakasarap. Sarado natin. Ayan, oh. <laughs> Baka may kamera sa loob. Meron nga. <laughs> May kamera. Ganyan dito sa loob, oh. Ayan ang loob. Ito, to. Pag binuksan mo yan, oh. Ah, kita yung labas. May kurtina, ititinted ko pa to. Ayan. Lalabas tayo. Pipindutin lang yan, oh. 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 Pagkaganda, di ba? Mercedes yan, Mercedes. Ayan yung Mercedes, ayan, oh. Ayan. Ayan, Mercedes van. Oh. Titinted natin tapos uh, full body protection yan. Ang loob, oh. Ganda ng loob, di ba? Ayan! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Titinted ko. Hanggang dito lang muna.